Mao din ang nasunogan gahapon, mga kabady. Oh, na diha upat ka balay. Mga kabady. So unya, mga kabady, natay gamay ihatag, mga kabady. So salamat po kay Pedro nga naghatag po siya, mga kabady, no, para ipalit og bugas. So hatag taon niya, mga kabady, pag magsimba. So, mga kabady, ato nang ihatod ang bugas, mga kabady. Bugas lang sa mga kabady kay mapatay di pang grocery. May bugas ni mga
Oh. Tapos sabihin na sa cellphone. <laughs>
So nahatag na to, mga kabady. Upat sila kabalay, so upat pod ka bugas, mga kabady, tag 10 kilos. Oo. So mara to, mga kabady, masin na mga hatag mo donate. Andam ta dawat, mga kabady.